Samantala, dahil sa pagpasok ng panahon ng Kapaskuhan, iniutos ngayon ni PNP Chief Director General Alan Purisima sa lahat ng PNP units sa buong bansa na mas paigtingin ang pagpapatupad ng security measures bago at pagkatapos ng mismong araw ng Pasko at Bagong Taon. Sa kasalukuyan ay hinigpitan na ng PNP ang seguridad sa iba't ibang shopping malls, simbahan, transport terminals at iba pang mga mataong lugar. Bilang bahagi ng ipinatutupad na security operations, mas pinaigting daw ngayon ng pulisiya o pulisya ang kanilang foot and mobile police or patrol operations. Sa ngayon, ipinagpapatuloy din daw ng pambansang pulisya ang kampanya nito laban sa loose firearms, illegal discharge of firearms at kampanya laban sa mga criminal gangs at personalidad tulad ng ipinatutupad na Oplan Bakal at Oplan Sita. Sa iba pang tampok na balita, dahil sa patuloy na pagtaas ng teenage pregnancy o maagang pagbubuntis ng mga kabataan sa Pilipinas ayon sa pag-aaral, naglabas ang Health Department ng video campaign upang maiwasan ang pagtaas nito. Subalit umani ang nasabing video ng samot-saring batikos mula sa publiko. Narito ang ulat ni Karen Garucha.
Isa si Jessa sa mga kabataang nakaranas ng maagang pagdadalang tao o teenage pregnancy. Sa edad na 17, una niyang naranasan ang maging ina.
Una, natakot. Tas ayun, nung nalaman na okay naman na. Siyempre lahat naman magsisisi kasi meron ka pang pangarap.
Ayon kay Jessa, nanghihinayang siya sa mga oras na sana ay na-enjoy niya ang kanyang kabataan. Ngayon, 19 anyos na siya at buntis sa kanyang pangalawang anak. Hindi na muna daw niya susundan ito matapos siyang manganak sa darating na Marso.
Siguro tama na muna kasi mahirap. Lalo na sa bata pa namin. Dapat nila talagang iwasan kasi alam naman nila ang hirap, lalo na 'pag mga bata tas lalo na yung mga walang magulang na inaasahan. Pasalamat lang ako kasi may magulang ako.
Ayon sa isang pag-aaral na ginawa noong 2013, doble ang itinaas na bilang ng mga kabataang nagdadalang tao ng maaga o nakakaranas ng teenage pregnancy mula noong 2002. Mula sa 6% noong taong 2002, tumaas sa 13.6% ang bilang nito, nasakop ang edad na 15 hanggang 19 years old. Kaya't ang Department of Health naglabas ng isang infomercial o video campaign para sa pagpapalaganap ng impormasyon para maiwasan ang pagtaas ng bilang nito. Ngunit ang nasabing video, hindi nagustuhan ng ilan at binatikos ito. Ang mga lyrics kasi ng kanta na ginamit sa video, tila nakaka-offend at hindi raw maganda pakinggan.
Di naman ako bobo.
Di naman ako gaga girl, di naman ako bobo.
Noong nakaraang linggo ito pinost ng DOH sa social media at kaagad na inialis matapos makatanggap ng mga pagbabatikos ng mga netizen. Samantala, iba't iba rin ang naging reaksyon ng mga tao sa nasabing video.
May ibang part na parang ang sakit sa aming teenager kasi ano, parang tinawag kaming gaga boys or bobo boy. Tapos ano, okay, sa iba naman okay lang kasi parang inaano kami, tawag dito, ini-inform kami na wag yung anuhin, yung unwanted pregnancy, yung mga ganun po.
So dapat naging conscious sila o naging mautak sila sa paggamit ng mga lyrics kasi yung bawat isang lyrics na gagamitin nila nakakaapekto sa mga kabataan. Pero sa kabilang banda naman, pag manonood kami ng mga viewers na mga teenager, parang napakaganda niya kasi alam dapat natin yung boundaries natin.
Ay hindi, mali yun. Hindi mo pa rin pwede sabihin na gano'n kasi tao yun eh.
Pero yung sabi ng Gaga, Gaga Girl and Bobo Boy, parang hindi naman ho siguro tama yung anong yun.
Ako ang inyong kaibigan, Karen Garucha para sa News Light.